Ayan, so yun, no, sunset po, oh.
Ate, bukas sasakay pa natin bukas.
Ganda.
Hanapin niyo na lang bukas.
Sige. Ang ganda ng sunset, oh.
Ito yung Oliveros. Ate, Oliveros.
Oh. Oliveros, sige. Ayan, ganda ng sunset, oh. Pero may aksidente lang, nagnood-nood lang ako sa mga nagkakasayahan sa beach. Tapos tinanong ko kung magkano yung ano, bayad. 150, ayun. Sa halaga 150, enjoy ka. 15 persons pwedeng sumakay dito. May life vest naman eh. Kaya hindi nakakatakot. Saka hindi ganun ka, ano, kalalim. Kaya lang dapat may bota ka. <laughs> Tsinelas.
Tsinelas.
Masakit kasi sa paa.
Hindi, pag dito, pwede. Sa malalim, pwedeng walang tsinelas.
Yun, sa malalim. Ayun, no, sunset. So, dun yung ano, China Sea. Sabi nitong boatman. Kaya sabi ko, kasi ina-assist niya yung tatlong kababaihan na yun, yung kasama ko dito. Mga estudyante yan eh. Ayan. Na-assist niya. Sabi, baka mapunta tayo dun sa ano, <laughs> China Sea. <laughs> Yun. Mamaya bigla akong ano, nagka-boyfriend ng Chinese dun. <laughs> Oh, so ayan. Ah, hindi ako gugustuhin ng Chinese. Mga bata ang gusto nila. So anyway, ayan po oh. Galing po tayo dun sa Matabungkay Beaches. Ayan. Lian, Batangas. Ito, ayan oh. May mga pink na corals dito. Ayan oh. So malinaw na malinaw. Ganda guys, oh. Ang linaw. Akalain mo yan, ang lambot-lambot naman pala ng coral na yan, tapos biglang tumitigas, di ba? Grabe. Ayan oh. Wow, ang ganda.
Ah, sunset, para ano, maganda kuha. Sunset.
Narangan ko. Ayan oh. Ganda oh. Yun yung sunset. Woo, grabe. Ayan oh, sunset. Here in Matabungkay, Lian, Batangas. Ayan. Grabe, 150 pesos. Nag-enjoy ako sobra. First time. Yan. Ayun, kahit sabihan na ako na ano, inosente ako, pero yun lang. Sinishare ko lang yung happiness. Ayan oh. Yun. By the way, dito sa Matabungkay Beach, merong mga area dyan na ano, na swimming area, tinatawag. Kasi merong mga lugar na ano, makoral. So, yun. May mga floating raft dito. Ayun, ang dami. Ang layo na pala namin eh, oh. May mga ano dyan, floating raft. Sumasayad yung boat.
Hindi naman delikado. Wala pa namang naaksidente sa ganito, no?
Wala.
Kasi ang lapad-lapad nung ano, ang lawak-lawak nung ano niya, mabababaw. Ganun. Hanggang saan yung high tide nito?
Ano na yan, malayo na yan. Sisipot pa ito mamaya.
Tataas pa yan?
Oo, sipot na sipot na ito mamaya.
Ah, hindi na makikita yung bato.
Nandiyan pa yan eh. Kita pa yan. Pagka yung ano.
High tide mamaya, high tide na.
Oo, high tide na yan.
High tide na. Nagkakaroon ng alon dyan, dun kailan yun? Nagsasurfing sila.
Depende sa ano. May panahon nagkakameron ng ganung ano.
Ah? May time kasi na ano eh, nagbisita ako dito, may time na ano eh, maalon, kaya nagsasurfing sila.
May alon.
So, ayan oh. Sa mga gustong bumili ng lupa dito, ayan. Pwede po kayong mag-business. Airbnb nyo, yung room for rent. Tapos restaurant. Ayan oh. O kaya pagawa kayo ng isang house, tapos event place na rin. Pangmaramihan.
Eh, okay na, tara!
Oy, gabi na! Ilapit mo na to sa kanila.
Hindi, sila na lalapit dito. Masyado malapit eh. Eh, ano ba na dito? Yung ano yan?
Kapaglakbay ka tuloy sa karagatan. <laughs> Nang hindi oras. Ayan oh. Paglakbay, ay na. Sunset na, sunset na. Pag abutin na tayo ng gabi dito. Ano bang lalabas dito pag gabi na? Wala. Ayan, lumalakas na yung alon eh. Oh. Pag ganyan, kuya, palaki na ng palaking tubig. Mga anong oras? Nung malaki na talaga siya.
Maya, maya, paano na yan? Hindi nagkakano yan. Bihira naman. Depende sa ano.
Ayun. Oh, ang galing ni Lord. Sabi ng mga bata. Yan, talaga, sobra. Ang galing talaga.
Parang kung kahapon tayo.
Ang galing talaga ni Lord. So, ayan oh, mga coral.
Sana kung maaga kayo, may dala tinapay. Nakita niyo marami isda.
Next week, kuya. Next week, kuya.
Busy pa sila eh.
Oo, mas maganda sa likod doon.
Saan doon?
May likod ng bundok na yan. Kaya kailangan mas mataas yung tubig sa umaga.
Bundok na.
Sige na, isakay ka na dyan. Umaga sa bundok para hindi kayo mahirapan. Ganda na ulo ha, baka ito. Yung sampun, baka ano. Sige na, sige, sige.
Ayan oh. Biro mo yung malalambot na halaman na yan, nagiging coral, nagiging matigas, di ba?
Ganda lang ha. Sige na, sige, sakay na.
Sige, ikaw na sa unahan.
May pink. Ayan, sumayad na yung boat namin.
Na. Sige, dito.
Bakit hindi naman kumamit, umupo lang siya. Hindi, wala namang alon niya. Kahit may alon niya, may trail niya. Nandiyan ang trail.
Ayun.
Pakuha nga kami yan ng tubig.
Ayun. So, yun, pabalik na kami.
Nakakatiba kayo guys. Kasi ako.
So, 1 hour. 150 pesos, 1 hour. 15 persons pwede.
Life experience in 1 hour.
Naka 1 hour na tayo?
Wala pa yata eh.
I-ano nyo na,
May gitna.
May na pala. Binigyan lang tayo ng ano kasi patapos eh.
i-treasure nyo na yan in your, ano, in your life.
Kasi ano na eh, patapos na, binigyan tayo ng ano ni Kuya.
Oh, 1 hour na agad.
Bonus. <laughs> Bonus na oras.
Ano ba oras? Ano oras na ba?
Hindi, eh, kaya lang abutin tayo ng dilim.
Oo.
Abutin tayo na ano eh. Hindi makikita yung dadaanan.
Tama na kuya, para exciting.
Exciting!
<laughs> Yung trail ano, nandun ang trail eh.
<laughs> Napunta kami sa ano, China. <laughs> Mapunta. Ah, sabi mo, tuloy ka ng tuloy dyan. Mapunta kami sa China, si.
So, China daw sila oh.
Ayun, oh. Naghihintay na sila? Ay, may nagkakantahan pa dyan eh.